Kinumpirma ng PNP na isa nga sa kanilang mga opisyal ang kabilang sa mga nasawi sa trahedyang naganap sa Washington D.C., kung saan nagbanggaan ang isang eroplano at helicopter nitong Huwebes. Balitang umaabante mula kay Edwin Balasa.
Kinumpirma ng Philippine National Police na isa si Police Colonel Pergentino Malabed sa mga nasawi sa naganap na air collision ng isang eroplano at Army helicopter sa Washington D.C. kahapon. Ayon kay PNP Public Information Office Chief Police Colonel Randolph Tuaño, si Malabed ay Chief ng Supply Management Division ng PNP na kabilang sa sakay ng American Airlines Flights na bumangga sa US Army Black Hawk helicopter malapit sa Reagan National Airport sa Washington D.C. nitong Huwebes ng umaga, Philippine Time. Nasa opisyal na biyahe si Malabed nang maganap ang trahedya, kasama nito ang isang non-uniform personnel at isang police non-commissioned officer para sa pagbili ng 2,675 armor vest sa India. Matapos sa India ay nagtungo ng Kansas City ang team kung saan iniwan muna ni Malabed ang dalawang kasamahan upang mag-courtesy call sana kay Police Attaché to the US, Police Colonel Moises Villaceran sa Washington D.C. nang maganap ang aksidente. Base sa inisyal na investigasyon, kinilala ang bangkay ni Malabed sa pamamagitan ng nakuhang passport at iba pang dokumento sa labi nito. Nakatakda naman magtungo ang asawa ni Malabed sa US ngayong araw upang siyang kumilala sa bangkay ng nasawing mister. Si Malabed ay miyembro ng Philippine National Police Academy Class of 1998. Ako si Edwin Balasa ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis, walang mintis.